Magluluto muna tayo. Aw, nakikita nyo gayan. Ayan eh, kahit isa'y wala akong binili diyan. Yan papaya, tanim ko yan. Kamote, kalabasa, malunggay. Diyan lang yan sa likod ng bahay. Kaso yung okra isa na, matanda na ang puno. Arin naman ay pinamanaan ko. At yung iba ay pulutan kagabi. Magpiprito lang ng ilan. Pahinga muna sa pamamana. Tambak pa eh. Aw, ayan. Luto na ang bulanglang. Hinihintay na lang ang pritong isda. Ayos na yan. Tayo kakain na. Oh, talaga naman nausok-usok. O ayan, luto na. Kakain na tayo. Tapos may garne, oh, bagoong. Ay, aray. Baho muna. O, at yan na lang muna ang pritong isda. At ako na may mag-isa lang ang kakain. Oh, kain na tayo, mga tropa. Oh, nausok-usok eh. Nay! Nay! Kumuha na kayo dinay. Kain, mga tropa. Bagoong. Marami sili. Oh. Kanuping. Oh. Sawa sa isda. Kaya ako lang mag-isa dinit, ang aking anak ay nasa kabila. Ito ko pinapalaga. Okra. Quality. Huh. Oh. Masarap eh, higupin yung garneng pinaghirapan mo. Kung wala kang nilabas na puhunan. Tara namang isdang aray huli ko nung isang araw. Kamote. With bagoong. <laughs> Makagat na ang sili. Oh. Kahit papakin ng papakin ng isda. Ayun lang, mga tropa. Thank you very much. Salamat sa inyong laging panonood. I love you.